Congressman Sandro. Huwag mo ako hamunin sa konstitusyon, baka hamunin kita ng debate sa konstitusyon, ha, anak?
No, professor.
Mapapahiya ka sa akin. Anak, huwag kang ganyan. Huwag mo ako challenge-challenge ng mga constitutional law, local government, election law. Huwag na. Dumede ka muna.
Si Remulla ba?
Bago mo ako i-challenge ng mga constitutional law na yan, Mario Halika, halika.
Si Remulla ba hindi mo kabatch?
Yung kape-kape lang ba? <laughs> Para ma-educate lang yung mga tao. I'll read the Constitution first before I speak. <laughs> Halika, Sandro, debate tayo. Halika na, sige na. Bading ka kung ayaw mo. <laughs> Halika na. Chance mo na to. Napakita sa lahat na itong si Commissioner Attorney Rowena Guanzon ay ampaw. Hindi talaga magaling yung taga-UP na yan at Harvard. Talagang magaling kami na mga nag-graduate sa Australia at sa London School ba yon?
Oo. Nakita mo sinugod siya ni Kiko Barzaga.
Ito talaga. Halika na, Sandro.
Nakita mo yung ginawa ni Kiko?
Tapang-tapang mo naman, akla, pag wala ako dito. <laughs> Eh, hindi ka pala marunong magbasa eh. <laughs> Sinabi ko ba na ikaw ang kandidato sa 2028? Sinabi ko ikaw dynasty. Sana dapat dynasty ka. Kawawa ka, wala nang boboto sa'yo. 2028 pa lang, wala nang boboto sa Marcos. Magbasa ka nga ng mabuti, akla.
Ano yung ginawa ni Kiko?
Oo, alam ko yan. Nakita ko yan. Sinabi ko na sa inyo eh. Yung kakulitan dyan ni Kiko eh.
Hindi nyo kaya.
Kaya nyo na yan. Nyo na siya, hindi nyo siya kaya. Oh. Ano ang Sandro? Sige. Pustahan tayo. Kay Kiko ako. Oh, sige, debate kayo. Oo, kay Kiko na lang. Hindi na lang sa akin. Sige. Hindi na lang sa akin. Kay Kiko ka na lang makipagdebate. Pero ako ang coach. Ako ang coach. Oh, di ba? <laughs> Kita nyo. Tangama nyo! <laughs> Ang tatapang nyo pag hindi nyo ako kaharap. Lika, suntukan tayo. Doon sa flagpole ng, yung sa oblation. Lika.
47,000.
<laughs> Yan si Kiko, sabi nyo, sira ulo. Masira ulo ng Mama Bing nyo. Kaya ako, wag nyo ako hamon-hamunin ha. At ako'y suicidal na ako.
Sa Constitution pa man.
Ang buhay itong gobyerno ito. Makakapatay ka talaga ng tao eh. Kaya ako, wag niyo ako hamon-hamunin.
Constitution pa ba?
Magduwag kayo. Narinig ko doon chant sa EDSA, loko mga bata yun.
Martin
Dati chant namin yun kay Marcos eh. Martin, Martin, magnanakaw, <laughs> sabi ng mga bata.
Dati kinakanta namin yun eh. Sa Mendiola, lagi ako doon. Oh, alam mo ba yon, Sandro? Mag-rally kami kontra kay Ferdinand Marcos na lolo mo. Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw, magnanakaw ang Marcos. Oh, ayos. Buksan natin ang book of accounts, guys. Oh, kung walang tinatago itong si Sandro Marcos. Oh. Buksan din natin magkano infrastructure niya. Hindi nga kailangang buksan eh. Doon mismo sa house. Pwede naman tayong pumunta ng DPWH, di ba? Sa website. Sige nga, paki-research nyo nga. Mga bata, i-research nyo. Magkano ang infrastructure fund ng Ilocos Norte?
Ng Ilocos. First district na yun.
Ah, first district na si Sandro. Ano? Sandra? Ito talaga?
Sandro lang. Sandro lang.
Sandro lang ang congressman. At saka, magkano ang allowance ng mga deputy speaker dyan? Oh. At ng speaker. Oh, sige na nga, buksan na nga natin. Kasi ayaw nyo talaga magsiamin. Ang gusto ng tao, umamin na kayo. Umamin na kayo lahat. Magbagong buhay kayo. Paano? Huwag na kayong tumakbo uli. Yun ang gusto ng tao. Huwag na kayong tumakbo uli dahil nakakahiya na kayo.
Snap election.
Oh, snap election. Eh, yun na nga. Sino nga yung nagsabi na snap election din eh? May nagsabi eh. Dati rin siya sa EDSA eh. Kami ha, EDSA 1, EDSA 2. Andun na kami. Kaya kayong mga yayabang kayong mga ulo aktivista kayo dyan dun sa EDSA, nakala mo kayo may-ari ng EDSA. Pinataboy niyo yung ibang mga tao. Buti na lang, di ko suot yung pitsikorno ko. Nahagip ko yung tenga nyo.
Si ano, di ba? Tapos ginagawa ng DOJ.
Kuripaton ko talaga yung mga tenga nyo.
Inaano ng DOJ
Respeto kayo ng matatanda dahil ng EDSA 1 pa lang, nandun na kami ha. Magago kayo mga unang modo kayo, mga tao kayo. Ibang klase dito nga hamon-hamon sa akin ng debate, no?
Na high blood ka.
Ano nga? High blood tuloy ako. Ay, ayaw ko kasi yung yayabang nyo. Mag-abogado muna kayo.
Hindi.
Hamon-hamon kayo ng konstitusyonal sa mga abogado at mga profesor.
Diyan nagagalit si Miriam lagi eh. Mas marunong pa yung non-lawyer sa lawyer.
Ano mga tapang ngapog nyo ah. Kala mo kung sino kayong pa-English-English lang kayo dyan. Akala nyo magaling na kayo sa amin.
Kung buhay ko yata, anti-Marcos ako eh. Tapos, pangatlo ka na. Hindi. Hindi ka namin, hindi ka, wala na kami, wala nang bumoto sa Marcos kahit na yung bumoto sa Marcos noon. Kasi bumoto kayo na Marcos, kayo mga loyalista, tapos sino ang talagang naghari? Si Romualdez. Oo. Nabudol din kayo. Yung mga Duterte, nabudol din. Kaya, mag-isip-isip na kayo, kayo mga Marcos loyalist kayo, na wala na. Wala nang kagaya ni Ferdinand Marcos. Budol na ito ngayon, itong mga anak at apo, budol na. Huwag na kayong bumoto ng Marcos.
Tsaka ang ganda yung sinabi mo sa interview. Sabi mo noon, si Marcos Senior lang magnanakaw, ngayon lahat na.
Oo, oo naman. Kagaling niya ah. Dati siya lang magnanakaw. Di ba? Natagurian pa nga na Guinness Book of Records, the most corrupt government in the history of ever, ever, and forever. Ferdinand Marcos. Pero wala, walang ibang magnanakaw, siya lang.
And
Mga general, pinag-aaway-away niya. Yung mga kabinete niya, pinag-aaway-away niya.
takot.
Wala.
Takot sa kanya naman.
Takot sa kanya kasi very bright talaga yung UP yun eh. UP College of Law, number 1 sa bar.
Ngayon,
Ngayon,
pati kapitan, SK.
pati barangay captain at SK, kanya-kanyang kurakot na eh. Eh lalo na itong mga congressman. Binigyan ngayon ng power, oh na.
Yung SK sa Manila,
Na, kaya kayo wala. Kayo, Sandro Marcos, ikaw, di wala ka sa kalingkingan ng kuko sa paa ng lolo mo. Eh, huwag ka na mag-ambisyon dyan, magpresidente ka pa.
mas pogi din yun.
Ay, oo naman. Chick boy yun eh. Ito mukhang babae.
Mas pogi.
Bakit kanya yung piluka niya? Para siyang si... Ay, bongga. Ganyan pala ang tsura nito, oh. Yan. Yan ang gusto magpresidente. Oh. Wala na. Mga Marcos loyalist, di na boboto sa iyo. Wala na. Wala nang kagaya ni Ferdinand Marcos.